Oh my God, look at us, the three of us. That family should have remained a family.
Inamin ni Sharon Cuneta na pinagsisisihan daw niya na nagpakasal siya kay Kiko Pangilinan at nagkaroon pa ng mga iba pang mga anak bukod kay K C Concepcion. Ibinugar din ni Sharon Cuneta na mahal pa rin niya hanggang ngayon si Gabby Concepcion. Inamin rin ni Sharon Cuneta na nadudurog ang kanyang puso nang makita niyang magkasama silang tatlo nina K C at Gabby sa kanilang naging reunion concert. Dahil ayon kay Sharon Cuneta, dapat raw sana ay nanatili na lamang silang tatlo bilang pamilya. Heto ang mga pasabog na revelasyon na pinakawalan ni Sharon Cuneta. Panoorin ang buong detalye. Nang makapanayam ni Boy Abunda si Sharon Cuneta ngayong araw sa episode ng Fast Talk, naging emotional si Sharon Cuneta nang ibahagi niya ang ilang mga revelasyon patungkol sa estado ng kanyang buhay ngayon. Inamin ni Sharon Cuneta na komplikado raw ang kanyang buhay ngayon dahil sa hidwaan sa pagitan nila K C Concepcion at sa half-sisters nito nga sina Frankie at Miel.
This hidwaan? Is that something very personal?
S- There's some sibling squabbles.
Okay.
And then,
Kung saan, ayon pa kay Sharon Cuneta, nakisali na rin daw sa hidwaan nila K C Concepcion, Frankie at Miel, ang asawa nito at stepfather ni K C na si Kiko Pangilinan. Hanggang sa lumaki na raw ng lumaki ang hidwaan nila.
you know, and then the stepfather or the father gets involved. And until palaki na ng palaki ng palaki, you just have to say, stop!
Okay.
Lumaki ng lumaki, imbes na maayos. So,
Naiipit raw ngayon si Sharon Cuneta sa gitna at nasasaktan daw siya para sa kanyang anak na si K C Concepcion.
I gave my life to K C. I don't know if she sees that kulang na kulang ako ng oras sa kanya. But everything I did was for her. She was
Naging emotional si Sharon Cuneta nang idetalye niya ang naging muling pagsasama nila ni Gabby Concepcion sa kanilang naging reunion concert kamakailan, kung saan kasama din nila ang kanilang anak na si K C Concepcion. Dito, emosyonal at maluhaluhang inamin ni Sharon Cuneta na mahal na mahal pa rin daw niya hanggang ngayon si Gabby Concepcion.
I got married and then I would have died for Gabby. And then it broke up. I gave my life to K C.
At uh, wini-wish daw ni Sharon Cuneta na sana ay uh, nanatili na lamang daw silang tatlo bilang pamilya. Silang tatlo ni na Gabby at K C. Emotional itong sinabi ni Sharon Cuneta na may halong pagsisisi at panghihinayang.
Oh my God, look at us, the three of us. That family should have remained a family.
Dagdag pa nga rito ni Sharon Cuneta, hindi raw niya inimagine na masisira ang pamilya nila ni Gabby Concepcion at K C. Hindi raw talaga niya gustong makipaghiwalay kay Gabby.
I did not imagine that that family would break up. Yeah. Ah, sorry, <laughs> tissue, please. I didn't, I, it never, it wasn't in my thing.
Nagpakawala din ng isa pang revelasyon si Sharon Cuneta. Sinabi raw ni Sharon Cuneta sa kanyang asawa na si Kiko Pangilinan na sana ay nanatili na lamang daw siyang single at hindi na muling nag-asawa pa dahil mas lalo pa raw naging magulo at komplikado ngayon ang kanyang buhay.
Because I said this to Kiko. I said, maybe I should have just stayed alone.
Tinanong naman ni Boy Abunda si Sharon Cuneta kung ano raw ang naging reaksyon ni Kiko sa sinabi niyang ito. Ayon kay Sharon Cuneta, sinabi raw sa kanya ni Kiko na kung nanatili raw siyang single, eh di wala raw siyang mga anak na sina Frankie, Miel at Miguel ngayon.
Anong reaksyon ni ni Kiko nung sinabi mo, maybe I should have been alone?
Pero sabi niya, then you wouldn't have had the kids. Yeah.
Ngunit ayon kay Sharon Cuneta, masyado na daw kasing komplikado ngayon ang kanyang buhay at nadadamay ang kanilang mga anak sa kanilang komplikadong buhay. Dagdagan pa raw na nasa politics si Kiko at hindi pa magkasundo sina K C at half-sisters nitong sina Frankie at Miel at pati na rin ang stepfather itong si Kiko. Komplikado raw ay sana ay hindi na lang daw siya nag-asawa muli. At sana ay nanatili na lamang daw silang tatlo nila Gabby at K C bilang pamilya.
But what I'm saying is, my life is so complicated and I just wish I didn't have to drag them into my very complicated existence.
Umiiyak na idinitalye ito ni Sharon Cuneta sa episode ng Fast Talk ngayong araw kay Boy Abunda. Mababakas sa lumuluhang mukha ni Sharon Cuneta ang pagsisisi at panghihinayang. Hindi direktang inamin ni Sharon Cuneta kung hiwalay na ba sila ng asawa niyang si Kiko Pangilinan dahil maraming lumalabas ngayon na balita na hiwalay na raw sila. Ngunit, kung ang pagbabasehan ang mga revelasyon na ito ni Sharon Cuneta, parang hindi na nga siya masaya kay Kiko Pangilinan kasi naawa raw siya kay K C Concepcion dahil may hidwaan sila at mga half-sisters nitong sina Frankie at Miel at nakikisali pa raw itong stepfather ni K C na si Kiko. At uh, si Sharon na nga mismo ang umamin na mahal na mahal pa rin niya si Gabby hanggang ngayon at mas nanumbalik pa raw ang kanyang pagmamahal kay Gabby nang um, magkasama silang muli sa, sa kanilang naging reunion concert kamakailan kung saan kasama din nila ang kanilang anak na si K C Concepcion. At with all of these revelations ni Sharon Cuneta, posibleng ayaw na niya ay Kiko, di ba? Anong say mo?